Mga kitsay, so ayan.
He has two mouths.
Gumising na nga sila, pinagatasan ko na sila.
Hey, this is secretly.
O is that secretly?
This is special me for you.
And may ballet class si Charlotte mamaya and si Dengdeng naman taekwondo.
You see, it has four ears.
Tingnan niyo, ginupitan ko kahapon. Four ears? Which ears?
This
What is that?
is the cube.
Q. What?
Is the cube.
What is that? Tingnan niyo dito mga katsay. So, uulan na naman yata. Paulan na oh. Walang araw. Tulog pa yung mga amo ko mga katsay. Mamaya kasi sila yung maghahatid. Maiwan yata ako dito sa bahay. So mga katsay, dito na nga kami sa M T R. Nag-aantay kami ng train. Akala ko si Amo yung maghahatid. Tapos paggising niya, sabi niya, hatid ko daw si Charlotte sa I S D D. Ay sa ano? Ballet class. So ayun, buti na lang talaga. Naka-ready ako. Palit lang. And then yun, baba na agad. <laughs> Pero yung isang araw mga katsay, hindi ako naka-ready talaga, nangangapa ako hanggang sa nakalimutan ko ang octopus, nakalimutan ko ang cellphone, bumaba ako sa bahay niya mo. Eh di pagtingin ko sa bag ko, walang octopus at saka walang cellphone. Bumalik ako dun, sabi niya, bakit? Sabi niya, malate na kayo. Sabi ko, wala akong octopus eh, pamasahe ko, wala pa din yung... <laughs> Ay, nagmula nun, ready na ako every time para sabi niya amo na bababa is hugot lang yung bag, palit lang. And then ayun, bababa na. <laughs> After ng kalahating oras mga katsay ng biyahe namin, nakarating na din kami dito and magpapalit lang siya. And then iwanan ko na, maggala muna ako ng isang oras kalahati. Then babalikan namin nila amo, kasama ko na sila amo. Maggala muna tayo dito mga katsay at maghanap tayo ng mga sale na damit. Ayan, ito yung ano natin, diba? Pili tayo dito. Pagkatapos nga ng isa't kalahating oras mga katsay, dumating na din si Amo and then kinuha namin si Charlotte and pumunta kami dito sa may restaurant. Sila Amo lalaki at si Dengdeng, nauna naman dito sila sa restaurant, nantay lang kami dito and nag-order na din sila ng pagkain. Pagkatapos nga namin kumain mga katsay, ayan, uwi na kami and nakasakay kami sa minibus. Hindi pala dinala nila Amo yung sasakyan nila, nag-commute pala sila kanina. Pero malapit lang naman, mga five minutes ang sakay sa minibus and then makarating na kami sa bahay nila Amo. Pero tignan niyo si Tengteng, pagkasama talaga niya ako, parang ini-ignore niya yung mama at papa niya, puro ayaw kay mama at papa niya. Parang iba yung, alam mo yung bilang magulang sa part ni Amo is parang masakit sa kanya kasi puro cheche na lang talaga si Tengteng kapag kasama ako. Kaya nga mga kids, kami lang yung nauna nila Tengteng at Charlotte. Sila Amo may pinuntahan pa sila. Dumating na nga sila Amo and may mga bisita sila, so napansin ko yung basura ang dami na, so naisipan kong itapon at may bantay naman na yung dalawa kong alaga. Ito na naman tayo mga kids sa mall. Ayan. Dito tayo sa taas. <laughs> Nakapunta tayo talaga sa mall sa wala sa oras dahil sa basura. Uy, uy. <laughs> Kaming nakapilang basura ngayon mga kids size. So ayan, nakapila sila ba? Ano yung dami mga kids size. Ikikilo-kilo pa nila.
Ako guys, basura ko lang siya. So, saan ang paper dito? Paper dito. Paper. Ayan, isusunod lang natin yung mga papel. Ayan. Ayaw kasi ng amo ko, so hindi na natin. Ayan, tapon na lang dyan. Paper.